Alam niyo ba na bukod sa Noli Me Tangere at El Filibusterismo, sinimulan din ni Rizal ang isang nobela na kakaiba sa lahat? Isinulat niya ito sa Tagalog. Makamisa ang pamagat nito. Hindi tulad ng kanyang mga nobelang Espanyol na naglantad ng mga pang-aabuso, ang Makamisa ay tila mas nakasentro sa kultura at posibleng sa mga usaping panrelihiyon sa isang setting na mas malapit sa puso ng mga Pilipino dahil sa wika nito. Ito ang una at tanging nobelang alam nating sinimulan ni Rizal na buong-buo sanang nasa ating sariling wika. Isipin niyo iyon! Isang nobela mula kay Rizal sa Tagalog mismo. Nakakalungkot man, isang kabanata lang ang kanyang natapos. Mga 10 pahina lamang ang naisulat niya bago ito nahinto. Ano kaya ang naging takbo ng kwento? Sino kaya ang mga karakter na kanyang nilikha sa mundong Tagalog? Ano kaya ang mga isyung panlipunan o kultural na nais niyang talakayin sa pamamagitan ng Makamisa? Makamisa, isang hindi natapos na obra maestra na nag-iwan sa atin ng maraming tanong at panghihinayang sa kung ano sana ang naging ambag nito sa ating panitikan.